What if maging negosyo ang korupsyon sa gobyerno? Paano kung ang mga posisyon sa gobyerno ay naging negosyo na lang? Ang mga may kapangyarihan, nagbebenta ng impluwensya, nagbebenta ng desisyon. Sa mundong ito, ang pagiging nasa gobyerno ay hindi tungkol sa paglilingkod sa tao. Ito ay tungkol sa kumita. Bawat posisyon may katumbas na presyo. Habang ang mga mayaman at makapangyarihan ay gumagawa ng kanilang mga deal, ang mga mahihirap ay napag-iiwanan. Ang mga kalsada ay puno ng mga taong nawalan ng pag-asa. Tumataas ang halaga ng pamumuhay habang ang korupsyon ay lumalala. Ang mga pamilya ay naguguluhan, hindi na kayang tapatan ang mga presyo habang ang mga nasa kapangyarihan ay patuloy na nabubuhay sa marangya. Sa likod ng mga pintuan, ang mga deal ay ginagawa para sa pansariling kapakinabangan habang ang mga tao na kanilang sinumpaang paglingkuran ay nakakalimutan. Ngunit nagigising na ang mga tao. Sawa na sila sa mga kasinungalingan. Nais nila ng gobyernong maglilingkod sa kanila, hindi sa sarili nilang interes. May pag-asa pa. Isang bagong henerasyon ang handang lumaban para sa hustisya, handang hamunin ang sistemang ito na nagbigo sa kanila. Ano ang mangyayari kung patuloy tayong mananahimik? Hahayaan ba nating magpatuloy ang korupsyon o magtutulungan tayo upang makamtan ang pagbabago na nararapat sa atin?